May na-receive tayong question na related sa transmission at totoo daw ba na mas mataas ang maintenance cost ng isang automatic transmission compare sa manual? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sa mga nag-iisip dyan kung manual ba or automatic yung kukunin nila at isa sa mga kino-consider nila is yung maintenance. Mas mahal nga ba talaga ang maintenance cost ng isang automatic transmission? Well, in terms of interval, almost the same lang sila ng interval. Usually, every 2 years or 40,000 kilometers. So yan yung maintenance ng isang automatic o isang manual transmission. Now, in terms of price, pagdating sa litro ng oil o transmission oil, mas mahal naman talaga yung sa automatic transmission. So maybe mga 200 to 500 pesos per liter yung difference. So sabihin natin mga 4 to 6 liters yan. So ganun. So times yun na lang ano. So roughly mga maybe mga 1,000 hanggang 3,000 pesos yung range pagdating sa oil. Now, mas lumalaki lang talaga ang cost sa automatic transmission kasi meron siyang filter na kailangan palitan. So maybe mga 2,000 pesos to 3,000 pesos yun, depende sa klase ng sasakyan. Then yun, syempre yung labor mas mataas din. So in terms of ano, maybe mga 2,000 to 5,000 pesos yung difference. Pero ito ay every 2 years lang or every 40,000 kilometers. Actually, may mga kotse nga na up to 80,000 kilometers na nga daw bago chini-change oil ang transmission oil. So depende na lang talaga sa kotse. So mas mahal, yes, pero napakaliit lang naman yung difference. And sobrang tagal din naman bago yan i-change oil. So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.